Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed morning sa ating mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Larry Montes ng Powerhouse Ministries sa Meycauayan. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw po tayo tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV Channel at sa ating Facebook Live sa Light TV, God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din tayo sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJB 1458 Radyo Calabarzon. Magandang umaga po. Bago po tayo magpasimula ay samahan niyo po muna ako sa isang maiksing panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw po ay karapat-dapat sa lahat ng papuri at sa lahat ng pagsamba. Tunay nga na nagpapasalamat po kami sa umagang ito na kaloob mo sa amin. Hayaan mo nga, Panginoon, na pasimulan namin ito sa pagpupuri, sa pagsamba, at sa patuloy na paghingi sa iyong pangunguna at paggabay. Panginoon, ibinabalik po namin sa iyo lahat ng papuri, ang lahat po ng pagsamba sapagkat Ikaw ay karapat-dapat. At hayaan mo nga sa oras na ito, Panginoon, kami po, dakilang Diyos, ay kumain at mabusog sa iyo pong salita. Sa ilang po matamis at dakilang pangalan, Panginoong Hesus. Amen. Amen. Minsan pa po ay isang magandang umaga sa ating lahat. Ano po? Hayaan niyo po na sa oras na ito ay magbahagi ako sa inyo ng isang maiksing mensahe, Panginoon, na naniniwala po ako ay galing po sa ating Panginoon. Hayaan po ninyo na basahin ko po yung talata na ating pagbubulay-bulayan. Sabi po sa Juan 3:16-17, sapagkat ganoon inibig ng Diyos ang sanlibutan, kaya ipinagkaloob niya ang kanyang kaisa-isang anak Upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan, hindi upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang sa pamamagitan niya ay maligtas ang sanlibutan. Ayan, ano po. Pagka tinignan po natin yung talata, merong stand out doon, merong nag-i-stand out doon, ano po. At alam ko na ang lagi natin nakikita doon ay yung kaligtasan, yung buhay na walang hanggan. Pero hayaan nyo na sa pag-aaral na ito, gusto kong mas bigyan natin ng diin yung pinagmulan nito. Ang una pong puntos na gusto ko na tingnan natin ay yung katotohanan na yung pong buhay na walang hanggan o yung kaligtasan, ito po ay kaloob. At ito po ay kaloob ng pag-ibig. Galing po ito sa pag-ibig ng ating Diyos. Ano? Kaya nga, kung ito ay galing sa pag-ibig at ito ay kaloob, hindi po ito nangangailangan na meron tayong ipapalit para dito, kundi ito po ay ibinibigay sa atin ng libre. Kaloob nga eh. Walang bayad. Ano po? At hindi po natin siya dapat na paghirapan. Naalala ko yung laging sinasabi sa mga kasama ko. Pagka binigyan ka ng isang bagay, eh dapat mo itong tanggapin kasi yun yung pinaka magandang magagawa mo at yun yung pagtugon mo sa gustong ibigay sa iyo o sa pagbibigay na ginagawa sa iyo. Ngayon, ito yung binibigay sa atin ng kaligtasan at ito ay bigay sa atin. Uulitin ko, bigay ano, hindi ito pinaghihirapan. Hindi natin ito kailangan pagdusahan <laughs> bago natin siya makuha. Ang pangalawang puntos, kung ito ay ang kaligtasan ay kaloob ng pag-ibig, ang pangalawang puntos, ibig sabihin, naligtas po tayo dahil sa pag-ibig. Siguro niisip niyo, ba't puro pag-ibig ang <laughs> sinasabi ni Pastor? Kasi po, ito po yung talagang gusto ko pong bigyan ng diin ngayon, yung pong pag-ibig ng Diyos. So, naligtas po tayo dahil sa pag-ibig. Hindi po tayo naligtas dahil sa ating mabubuting gawa. Hindi po tayo naligtas dahil tayo ay nagsumikap na maging mabuting tao. Ano po? Ang sabi po sa Efeso 2:4-5, ngunit ang Diyos na mayaman sa awa dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, kahit nung tayo mga patay pa dahil sa ating mga pagsuway, ay binuhay niyang kasama ni Kristo dahil sa biyaya nang tayo iligtas. Tingnan niyo po yun, mga kapatid. Ano po, anong uri ng pag-ibig? Pag-ibig na umibig sa atin kahit na tayo ay kaaway. Kahit na tayo ay sabihin na nga natin na sumusuway at lumalaban sa Kanya. Kaya nga kung titingnan natin dito, imagine, inibig tayo kahit na tayo ay kaaway pa. Ano kayang uri ng pag-ibig ang meron ng Diyos ngayon na tayo ay mga kasama na, na tayo ay mga kakampi na, o sa mas magandang kapahayagan ngayon na tayo ay Kanya ng mga anak. Anong uri kaya ng pag-ibig yon, di ba? Ako minsan, when I try to think about it, hindi ko siya kayang isipin. Hindi ko kayang malimi o arukin yung klase ng pag-ibig ng ating Diyos. Pero, yun yun eh. Yun yun. Naligtas ako dahil sa pag-ibig. So, kung kaloob ng pag-ibig, kung naligtas ako dapat sa pag-ibig, ito ngayon yung tanong at ito yung pangatlong puntos na gusto kong tingnan natin. Ano kaya ngayon ang marapat naman natin na pagtugon? Di ba? So, ano nga ba? <laughs> Ano nga ba ang marapat nating pagtugon? Palagay ko po, ang dapat lang ay tayo ay umibig din sa Kanya. Kung pag-ibig ang ibinibigay sa atin, naniniwala po ako na ang dapat natin pagtugon ay pag-ibig din. Madalas sinasabi natin kailangan natin siyang paglingkuran. At ako po'y naniniwala naman doon. Pero hindi po ba ang inibig tayo? So dapat lang umibig din tayo. Ito po yung sabi sa Juan 14, 15, 16. Kung minamahal ninyo ako, susundin ninyo ang aking utos. At hihiling ako sa Ama at bibigyan niya kayo ng isa pang kaagapay na makakasama ninyo magpakailanman. Pansinin ninyo, kung minamahal ninyo ako, susundin ninyo ang aking mga utos. Pero madalas mga kapatid, ganito tayo. Doon kaagad tayo sa pagsunod, di ba? So doon kaagad, sunod dito, sunod doon. Pero sa huli, nararamdaman <laughs> natin, napapagod tayo sa ginagawa natin. We feel tired, and there are times that na nagbo-burn out tayo. But you see, sabi doong unang parte, kung minamahal ninyo ako. So, it is loving Him, then obeying. Iba kasi pagka sumusunod ka dahil mahal mo siya. Hindi yung sumusunod ka lang dahil inutusan ka. Mga kapatid, ang gusto ng Diyos sa atin, sumunod tayo dahil minamahal natin siya. Di ba?
Ang sabi dito sa Galatia 5:22 hanggang 23, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito. Bakit ko ito ipinasok? Bakit ko ito sinasabi? Eh bakit nga ba kailangan natin ng banal na Espiritu? Upang ang pag-ibig ang maging bunga natin. Upang tunay na ang pagtugon natin sa ating Diyos ay bunga ng pag-ibig. Kaya nga, ang ginagawa ng banal na Espiritu sa atin ay hinahayaan niya na matuto tayong tunay na umibig sa ating Diyos. Alam nyo, nung I did a research doon sa Galatians 5:22 to 23, and I found out there's only one fruit, and that is love. And all the rest, yun yung karakter ng pag-ibig na magiging bunga ng banal na Espiritu sa atin. Now the question is this, why? Bakit kailangan na magkaroon ng bunga? O bakit kailangan ito ang maging bunga ng banal na Espiritu para sa atin? Now listen to this. Ang sabi sa Juan 15:12, ito ang aking utos, kayo'y magmahalan gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Ito na yung mabigat. Hindi po yung pag-ibig natin ang kinakailangan na maging pagtugon, kundi yung pag-ibig ng Diyos na sumasa atin. Kasi sa totoo lang po, ang pagtugon natin sa pag-ibig sa ating Diyos ay gagawin natin sa ating pong kapwa. At ito po ang sabi ng Panginoong Hesukristo. Paano daw po ba natin iibigin ang ating kapwa? Iibigin po natin sila katulad ng pag-ibig niya sa atin. Now the question is, paano ba tayo inibig ng ating Panginoong Hesukristo? Siya ay ipinako sa krus, namatay para sa atin. Kaya tama, no greater love than this. Di ba ang sabi? Wala daw, ang pag-ibig daw, ang tunay na pag-ibig para sa ating Panginoong Hesukristo ay yung makaya nating ibigay ang ating buhay para sa iba. So, makikita po natin pag-ibig talaga eh. Pag-ibig sa Diyos na ito po'y natatranslate sa pag-ibig natin sa ating kapwa. Dito po ako magtatapos. Nung minsan, habang nagpe-pray, may pinakita po sa akin si Lord. Sabi niya, ang pagsunod daw sa kalooban ng Diyos o ang pagsunod daw sa Kanya ay katulad sa pagluluto ng bulalo. Ayan. Siguro, baka hindi pa kayo nag-aalmusal. Siguro, okay to, no? Pagluluto ng bulalo. Ito yung tanong niya sa akin. Anak, pwede ka ba magluto ng bulalo ng walang tubig?
Isip ako, hindi pwede. Mahirap gawin yon. <laughs> Di ba? Isipin mo to, anak. Ang pagsunod sa akin ay katulad ng pagluluto ng bulalo. Lagi mong isipin, yung tubig, yun ang pag-ibig. Pagka walang tubig, hindi ka makaluluto ng bulalo. Pagka walang pag-ibig, hindi ka makasusunod. Ngayon, ito yung tanong. Kaya ba nating gawin yung pag-ibig na yon? Obviously, hindi. Yun yung dahilan kung bakit, sabi ko nga kanina, kailangan na maging bunga natin ang pag-ibig. Kailangan na yung pagkilos ng banal na Espiritu sa atin ay makumpleto at mabunga, magkaroon tayo ng bunga at ito nga yung pag-ibig. Kasi mga kapatid, sa totoo lang, mahirap umibig ng ibinibigay ang buhay. Pero yun yung hinihingi sa atin eh. Pero tingnan natin yung kabutihan at katapatan ng Diyos. Dahil alam niya na hindi naman natin kayang gawin. Dahil alam niya na hindi naman natin kayang ibigay, binigay niya sa atin ang banal na Espiritu upang yung pag-ibig na kinakailangan nating maibigay ay mabuo at maging bunga niya sa atin. So, grabe, grabe talaga yung pag-ibig ng Diyos. Talagang ibinuhos niya lahat-lahat para sa atin. At nahandoon yung katotohanan na gustong-gusto niya na tayo ay makipag-ibigan sa Kanya. Kaya sa oras na ito, naniniwala ako na nararamdaman mo yung pag-ibig ng Diyos. Nararamdaman mo yan sa iyong puso. At kung sa oras ding ito ay nais mo na tanggapin yung ini-offer o yung ibinibigay. Sabi kanina, hindi ba, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. At nais mo bang maranasan yung pag-ibig na yon? Kaya kung nais mo, pangungunahan kita sa isang maiksing panalangin at sa iyong pagsunod, gawin mo ito galing sa iyong puso. Huwag mo itong gawin ng galing lamang sa iyong isipan, kundi hayaan mo na dumaloy mula sa iyong puso. Okay ba yon? Sige, tayo manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, tunay nga na sa oras na ito ay naging maliwanag po sa akin ay yung kalooban kung gaano mo ako iniibig. At sa oras pong ito, kinikilala ko na ako hindi karapat-dapat sa iyong pag-ibig. Kung kaya ako po ay nagsisisi at humihingi po ng tawad sa iyo. Nais ko pong maranasan, Panginoon, ang iyong pag-ibig. At nais ko din pong matutong umibig sa iyo at sa aking kapwa.
Kaya sa oras pong ito, sinusuko ko nga sa iyo ang aking buhay. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas. Tinatanggap ko ang iyong pag-ibig, Panginoon. At turuan mo po akong umibig katulad ng pag-ibig mo. Panginoon, marami pong salamat at hayaan mo na ang iyong banal na Espiritu ang siyang kumilos at gumawa sa aking buhay. Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoon. Tunay nga na karapat-dapat ka po sa lahat ng papuri at sa lahat ng pagsamba. Amen. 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 So mga kapatid, tulad po ng ating nadinig, pag-ibig ang nais ng ating Diyos mula sa atin. Mag-ibigan po tayo at ibigin po natin siya ng buong puso, buong isip, at buong kaluluwa. Tayo po'y minsan pang manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa oras na ito na binigay mo sa amin. Salamat sa pagkakataon na maihayag ang iyong salita. At salamat po sa mga tao na tumugon sa iyong panawagan. Salamat, Panginoon, sapagkat naniniwala kami, kumikilos ka, gumagawa ka po sa aming mga buhay. Lord, patuloy mo pagpalain ang aming pong programa at patuloy mo pong pagpalain ang mga taong dito'y nanonood at nakikinig. At hayaan mo, dakilang Diyos, na dumami pa po ang manunood, makikinig, mababago ang buhay. Tunay, Panginoon, na karapat-dapat ka po sa lahat ng papuri at sa lahat ng pagsamba. Sa matamis at dakilang pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Amen. Muli, ako po si Pastor Larry Montes ng Powerhouse Ministries sa Meycauayan. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more, mga kapatid.